Guys, nandito kami sa sasakyan. Bali, galing kami sa King Abdullah City. Nag-apply kami dito ng trabaho. Bali, may mga kasama ko dito sa likod na kasama ko na may mga resume nang dala. Kami ni Teddy, wala kaming dalang resume. Kaya medyo nag-alanganin ang pagpunta namin kasi hindi kami na overage kami guys. Na overage yung edad namin. Nung tanongin ng edad namin kung ilang taon na kami, na overage na kami. Bali, yung iba namin kasama, natanggap sila. Bali, may gagawin nila, magpapasa na lang ng mga ibang requirements pa para maaprobahan yung kanilang pag-apply dito sa aming pinuntahan dito sa King Abdullah City. Ayan guys, si Francis, si Teddy, si Leo nandito sa likuran ko. Ayan. Ayan guys, bali papunta na kami ngayon ng Bathah guys. Tuloy-tuloy na ang biyahe namin papunta ng Bathah. Tapos na kami dito sa King Abdullah City. Bali ngayon ay hapon na, bali papunta naman kami ng Bathah. At yung kasama ko ay nag-aya papuntang Bathah, may bibilhin yata doon sa may ano, sa may tindahan ng mga gold. Pupunta kami doon mamaya, pakita ko sa inyo pag nandun na kami sa Bathah. Ayan, bali nasa ilalim kami ng flyover guys. Ayan. Yan yung daan papuntang Bathah. Makikita mo yung iba't ibang klase ng building na magaganda nagtayuan dyan sa gilid ng kalsada. Ayan, mga building na napaka... Ayan guys, tuloy-tuloy na ang biyahe natin. Papunta na tayo ng ano, umikot lang tayo ng daan. Bali yan pa rin yung ano, pinanggalingan namin na lugar, yung mga building na yan. King Abdullah City guys. Diyan sa loob kami galing. Bali umikot na kami. Bali papunta na kami ng Bathah na ang way na to guys. Yan. Medyo maganda ang biyahe guys, medyo maluwag ang kalsada. Hindi pa gaano matraffic ngayong mga oras na to, alauna na ng hapon. Kagagaling lang namin dyan sa King Abdullah City guys. At dyan kami na interview. Kaso hindi nga lang kami pumasa kasi yung aming age, yung aking age ay ano na, over age na ako. Hanggang 50 lang ang tinatanggap nila guys. 50 plus na ako guys, kaya hindi na ako naka ano, yung mga kasama ko na lang nakapasa sa interview. Bali magpapasa na lang sila ng mga requirements na kailangan at okay na. Pag naisabit nila yun, maghintay na lang sila ng tawag. Yan, makakapasok na sila doon sa in-apply nilang ano, in-apply namin. Minalas nga lang kami kasi hindi kami nakasali sa ano dahil ang age namin ay over age na. Napakaganda ng building na yun guys, so, pinilipit yata ang itsura niya no. Gandang tingnan no, pilipit na building. Paano kaya ginawa yan guys ano? No, ganda ng pagkagawa. Yan ay madadaanan nan papuntang Riyadh Batayan guys, yung way na yan guys. Napakaganda ng ano, tanawin. Building na pinilipit. Ayan. Bali Hindi gaano matraffic guys sa dinadaanan namin ngayong oras na to. Hindi, kaya mabilis lang ang biyahe guys papunta ng ano, ng Batha, Riyadh. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay sa mga oras na ito guys. At pakikita namin ang velajio mamaya pagdating namin doon. At yung kasama ko bibili yata ng alahas, papasok kami ng velajio doon pagdating sa Batha. Yung velajio ay matatagpuan guys dito sa Batha, Riyadh. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Batha, Riyadh, pwede kayo mamasyal dito guys. Ayan, napakaganda ng tanawin at daan pag papunta ka ng Riyadh, Batha. Yung Riyadh, Batha guys ay matatagpuan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Doon makikita ang mga iba't ibang klase ng mga establishmento, mga tindahan ng alahas, mga kainan, mga tindahan ng mga damit, pagkain. Nandun na lahat ng kailangan mo guys na gamit.
Kingdom Tower guys, yung may korting bina sa ibabaw na building na yun, yung parang salanga ng tirador o ano, ang itsura yan oh.
Doon mo mabibili. Bali ngayon guys, ay nandito kami sa ibabaw ng flyover habang binabagtas namin ang papunta ng Batha.
Yan yung Kingdom Tower dito sa Riyadh.
Medyo may kalayuan din sa pinanggalingan namin ng Batha guys.
Pwede kang magpasyal dyan sa loob ng Kingdom Tower na yan.
Mga ilang minuto rin ang babiyahe namin. Siguro mga 30 minutes bago kami makarating dito sa may Batha.
Maraming mga nagpupunta, mga vlogger din dyan. Ayan.
Yun nga palang building na yun guys, yung Kingdom Tower yan, no, matatagpuan din sa Riyadh.
Mag-elevator ka lang pataas. Yan, makakarating ka dun sa pinakatuktok ng Kingdom Tower.
Ayan, napakagandang building guys, yung korting salanga ng tirador.
Napakagandang lugar guys.
Alam nyo ba yung tirador guys? Korting salanga, ayan oh. Pero may daan na yan ng tao doon sa ibabaw.
Medyo matraffic sa dinadaanan namin guys ngayong araw ng ano, Miyerkules.
Maliit lang tingnan yan, pero pag napuntahan mo yan guys, yan loob na yan.
Araw ng Miyerkules ng hapon na.
Maganda yan kasi yan guys, napanood ko na ang mga nag-vlog dyan sa loob yan.
Bali matraffic, alauna pasado na ng hapon.
Hindi man ako nakarating sa loob niyan, pero nakita ko ang kagandahan ng loob niyan guys.
Medyo matraffic na. Dito mo makikita ang matataas na building sa Riyadh.
Kingdom Tower.
Dito sa may parte ng ano, papuntang Batha.
Matatagpuan dito sa Batha. Ayan. Ito naman yung mga building guys na makikita mo sa gilid ng dinadaanan namin.
Marami kang makikita ang building na iba't ibang klase ng building at opisina dito.
Napakaganda mga building. Ayan.
Ang iyong matatanaw.
Mga puno. Ayan. Kaya malilim pag dumaan ka dito.
Mga nagagandahan building dito sa Riyadh.
May mga puno sa gilid ng kalsada.
Sa mga hindi pa nakapunta ng Riyadh, pwede kayo mamasyal dito kung gusto nyo nang masilayan nyo ang Riyadh.
May mga building naman na nagtayuan dyan. Iba't ibang klase ng building. Mga opisina. Matatagpuan. Yan yung Kingdom Tower guys. Yan. Yung kurting sa dangan na yan.
Guys, sa mga hindi pa nakasubscribe kay Unisan, pakisubscribe na lang ang aking YouTube channel, Unisan Pinoy OFW Vlog.
Nasa kaliwa natin. Yan yung Kingdom Tower dito sa Riyadh. Alright, malapit-lapit na tayo guys siguro sa ano, Batha.
At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload ko pang mga video.
Mga ilang minuto na lang, nandun tayo. At pagdating naman natin ng Batha guys, papasok tayo ng vellajo Mall.
Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.
At yung kasama ko ay may bibilin daw yata sa ano, loob ng velajio, sa tindahan ng
O yan yun, oh, yung nakikita kong marami nagbibideo dyan. Yung
Yan nga, yan.
alahas.
Yan nga, yan nga.
salamin na yun.
Yung taas na yan.
Doon sa jewelry store, papasok kami doon pagdating namin ng Batha. Ayan, medyo malapit-lapit na rin siguro ang ano namin.
Walang bayad dyan, Francis.
Ilang minuto na lang
Meron.
Wala.
siguro nandun na kami. Kaya antabayanan nyo ang aming pagpasok mamaya sa
Nakita ko yung babae nagbibideo, may bayad.
May bayad dyan, parang 25 lang eh.
vellajo Mall. Mga ilang minuto pa siguro makakapasok na tayo doon.
Isang tao. Ito pala, Hilton Hotel ba yan guys?
Kasama ko si Leo, si Francis at si Teddy.
Yan, yan no.
Ang may bibilin doon sa tindahan ng alahas guys ay si Francis.
Makikita ka dito guys na building na may parang hagdan-hagdan naman pataas.
May titingnan yata siyang alahas doon na parang kursunado niyang bilhin.
Ayun oh. Mga tatanaw natin dito sa aming kinalalagyan na ano, nakakalulan kami ng isang taxi pero natatanaw namin yung building na parang hagdan.
Mamaya pagdating namin doon. Ayan. Medyo magandang takbo ng biyahe natin guys. Medyo walang traffic oh. Napakaganda,
Ayan oh.
Kaya mo ba yung ano yung hagdanan doon?
tuloy-tuloy lang ang biyahe.
Yung lalaki ng hagdan guys oh.
Napakaganda ng kalsada, maluwag.
Kaya mo yung ano yung hagdanan doon.
Yung paikot, paikot.
Walang traffic guys.
Tingnan layo ng ano niya.
Ngayong araw ng Miyerkules.
Oh, ang lalaki ng step niya guys. Pero ang style niya parang hagdan.
At pagdating ng ano yun guys, Sabado, matraffic na uli yan.
Papunta doon sa tuktok yung may crane na yun.
Kasi pasukan ng mga Mga empleyado, ayan.
Matanaw mo yung crane.
Ngayon ay medyo hindi palabasan, kumbaga sa atin ay hindi pa yung rush hour, hindi pa rush hour.
Style niya, hagdan-hagdan siya.
Kaya hindi pa gaano matraffic ang kalsada. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay papunta ng Al Bathah Riyadh, Saudi Arabia.
Biyaheng Riyadh, gala ng Riyadh.
Doon mo matatagpuan ang Vellajo Mall sa Bathah. Okay, nasa ilalim tayo ng flyover. Ayan. Flyover yan dinaan namin. Nasa ilalim kami. Pinakang underpass. Ayan. Yan. Paparating yan. Underpass yan guys. Ayan oh. Nasa ilalim na tayo. Ayan, may mga ilaw. Magandang ilaw. Alright. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys sa biyahe. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Nandito na tayo sa loob ng velajio. Pumasok na kami. Pupuntahan naman natin yung tindahan ng alahas at mamimili yung kasama ko si Francis, yung naka-blue. Yan yung kasama ko. At saka yung si Kasablay, yung naka-white. Si Francis guys, yung naka-blue, mamimili dito sa ano, sa tindahan ng alahas. Medyo mapera-pera yan kasi hindi katulad namin na laging walang pera. Yan yung barkada namin na mapera sa lahat ng barkada namin, yan yung mapera sa magkakasama. Si Francis, taga San Fernando, Pampanga. Yan, naka-blue na yan, nakatalikod. Hindi ko na pinakita ang mukha kasi para safety siya. Secure. <laughs> Ayan. Okay, ayan. Nandiyan yung mga alahas guys. Makikita mo iba't ibang uri ng alahas. Mga kwintas, pendant, necklace. Ayan. Iba't ibang klase ng design ng alahas ang mabibili mo dito. Ayan yung mga necklace guys. Ang napakagandang tingnan guys. Kung may pambili ka, pwede kang pumunta rito guys. At puntahan mo yung Vellajo Mall dito ng Vellajo Mall dito sa Bathah. Pasyal mo itong tindahan ng alahas, pwede kang mamili rito guys. Medyo mura lang bilihan dito ng alahas guys. Per grams. Hindi kasi tulad sa ibang tindahan ng alahas. Ayan. Napakaganda guys. Kung mamimili ka, punta ka dito sa Vellajo Mall. Sa pinakang basement pa lang makikita mo na yung tindahan ng alahas dito sa ano, pagpasok mo pa lang makikita mo na yung tindahan ng alahas. Pagbungad mo ng pinto, alahas lang ang mabubungaran mo guys. Ayan o, napakagandang alahas yan guys. O, di ba? O, yan. Lipat naman tayo dito sa kabila guys. Tindahan naman ito ng mga damit, sapatos, mga sando, ayan, mga bag. Ayan, makikita mo dyan yung iba't ibang klase ng bilihin ng mga damit, sapatos at mga bag. Bali, yung kasama ko may bibilin dito si Leo. Yan, naka-white na yan, si Kasablay. Ang YouTube channel niya, si Kasablay. Yan, naka-white na yan. May YouTube channel din yan. Hindi ko lang pinakita yung mukha niya guys. Kasi busy siya. Ayan. Kung gusto niyo mamili guys ng mga sando, sapatos, dito lang kayo sa Vellajo Mall guys. Puntahan nyo ang lugar na to guys. Marami kayong mabibili dito. Mura lang dito ang bilihin guys. Lalo na kung may mga sale sila dito, lalong mas mura ang bilihin guys dito sa Vellajo Mall. Dito yan sa Vellajo Mall, Bathah, Riyadh. Ayan, marami nagpupunta rito guys ng mga kababayan natin. Dito ang pamilya ng mga kababayan natin sa Bathah.
Yan ang pinakang pasyalan dito ng mga Pilipino, yung Batha na yan na tinatawag na Batha Riyadh, Saudi Arabia. Ayan guys, ang ating vlog ngayong araw ng Miyerkules.